Hello, Governor!
Oo.
Magandang araw po. Magandang araw po sa lahat ng ating mga kababayang Marinduqueño. Ang ngayon po ay araw ng uh, Sabado, labing sais sa buwan ng Mayo taong twenty twenty. At uh, narito po ang ating ama ng lalawigan, si Governor Presbitero Velasco Junior upang maghatid po sa inyo ng pinakahuling detalye at development patungkol naman po sa pagsasailalim ng uh, ating pong lalawigan sa General Community Quarantine. Narito po ang ating Gobernador Velasco.
Salamat, uh, Romy, uh, sa ating mga kababayan sa Marinduque. Isang uh, magandang araw sa inyong lahat. Uh, sa sitwasyon po, mga kababayan, ay meron po tayong labindalawang uh, uh, positibo o uh, possibly infected uh, person sa COVID nineteen. Base po ito sa rapid uh, antibody tests na ginawa po. At uh, yung uh, labindalawang po niyan ay, uh, ay uh, sinagawa na po ang P C R test at uh, hinihintay po uh, natin ang resulta.
Uh, yung ating pong ginawang uh, uh, mga mass rapid testing ay, ay hindi pa po one hundred percent complete, no? Tinatapos pa po sa anim na bayan. Tapos po yung uh, eh, sinisagawa na clearing operation sa mga barangay, two hundred eighteen barangays po yan sa anim na bayan, ay uh, hindi pa rin po tapos. At uh, yan po ay mabusisi kasi dahil uh, tinatanong po ng ating mga barangay team uh, tungkol sa kanyang temperatura, mga sintomas, mga kasaysayan ng kanyang pag-travel at uh, kung siya ay uh, na-expose sa isang infected person. Yung mga isolation areas po natin sa bawat bayan ay kinukumpleto pa. So ganyan po ang uh, sitwasyon natin sa Marinduque at uh, mukhang hindi pa talaga tayo handa sa pagtanggal ng Marinduque sa community quarantine. Ganun pa man ay uh, tayo po ay E C Q hanggang kahapon, Mayo labing-lima, pero naglabas na daw po ang I A T F kahapon ng resolution number thirty-seven na hindi tayo kasama doon sa Modified Enhanced Community Quarantine. So dahil hindi po tayo kasama doon sa lista, doon sa M E C Q, lumalabas po na tayo ay kasama sa G C Q o yung uh, General Community Quarantine. Dito naman po sa G S, G C Q ay nasa ilalim po yan ng uh, I A T F Resolution numbers thirty-five and uh, thirty-five A. At uh, dyan po ay hindi naman tayo pinapayagan lahat lumabas ng bahay. Ang pwede lang pong lumabas ng bahay dyan sa uh, resolution na yan, number thirty-five, ay yung pong kinatawan ng household para bumili ng mga basic needs or commodities na kailangan ng uh, household na yon. Yung kinatawan na yan ay kailangan pang kumuha ng quarantine pass sa munisipyo. Ang iba pa pong pinapayagan dyan sa G C Q na lumabas ng bahay ay yung pong mga uh, trabahador o workers o employees sa mga establishments, ano po, business establishments na pinayagan po under uh, G C Q. At uh, yan naman po, silang mga workers ay kailangan din kumuha po ng mga pass sa munisipyo.
Yung mga workers po sa D P W H projects ay kailangan mag-rapid test at kumuha ng travel pass sa D P W H at sa Provincial Government of Marinduque bago makapagsimula sa trabaho. Kailangan din po sundin ng lahat ng contractors ng D P D, uh, D P W H ang lahat ng direktiba na nakapaloob doon sa D P W H Department Order Number thirty-five. Yun naman po mga workers sa ibang mga proyekto na hindi D P W H o mga pribadong proyekto ay kailangan naman pong kumuha ng pass ang mga trabador sa uh, provincial government. Yung mga business establishments po na pwede magbukas ay yung nakalagay din sa listahan ng I A T F Resolution Number thirty-five. At uh, kailangan pong sundin nitong mga may-ari nito ng mga is, uh, establishments na, uh, na ito ang lahat ng direktiba ng Department of Trade and Industry, uh, lalo na po doon sa mga safety measures. Ano po? At uh, kailangan din pong uh, magsagawa uh, sila ng uh, letter. Uh, kailangan pong aprubahin ng municipal government para makita po kung talaga po sila ay, ay kasama doon sa pwede pong magbukas. At doon din po sila kukuha ng quarantine pass mula sa munisipyo. Ang mga O F Ws naman po ay pwedeng pumasok sa Marinduque at ang requirement po dyan ay kailangan naka-P C R test po sila at negative ang resulta bago po sila payagang pumasok. Kailangan po mag-coordinate ang DOLE, O W A at Philippine Coast Guard sa provincial government para po sa schedule ng kanilang pag-uwi at mga iba pang mga detalya tungkol sa pagpasok nila sa lalawigan natin. Pagdating po nila dito ay magra-rapid uh, test din po sila at uh, ilalagay po sila sa community quarantine. Pero kung maipapakita po na may sarili siyang kwarto doon sa bahay at uh, nangangako na susunod po mabuti doon sa safety measures natin, ay pwede naman pong mag uh, home isolation na lang o home quarantine sa kanyang bahay. So ganun po ang sitwasyon natin sa ating mga kababayang O F Ws.
Yan naman pong locally stranded individuals ay nandiyan po kasama yung mga estudyante at mga trabahador na naipit po sa iba't ibang lugar, lalo po sa Metro Manila, ay papayagan pong pumasok sila sa ating lalawigan. Uh, pero iniihintay lang po natin ngayon ang guidelines na ilalabas mula sa National Incident Council na siya pong maglalatag ng proseso sa pagbalik ng mga L S Is. Yung mga jeep at tricycles po ay pwede nang pumasada, pero kailangan ng mahigpit na pagsunod nila doon sa direktiba ng Department of Transportation, uh, lalo na po yung physical distancing. Ano po? So alam naman po natin na sa jeep ay fifty percent na yung capacity. At sa mga tricycle po ay isa lamang ang pasahero. Yung uh, uh, pagsingil o yung rate na kanilang sinisingil ay magdadaan po yan sa mga sangguniang bayan ng bawat bayan. Ang curfew naman po ay meron pa rin tayo at yan ay magiging alinsunod sa ordinansya ng bawat municipal government. Atin pong uulitin at uh, lilinawin, hindi pa po pwedeng lumabas ang lahat ng tao mula sa kanilang bahay. Maliban po doon sa binigyan ng pribilehiyo na lumabas sa ilalim ng I A T F Resolution number thirty-five, dahil naka-quarantine pa rin po tayo, General Community Quarantine. Ulitin ko po, ang pwedeng lumabas ay yung mga kinatawan ng bawat household na bibili po ng basic commodities o pangangailangan at yung mga workers po doon sa mga uh, establishmento na pwede na pong magbukas at uh, yung mga uh, fishermen, Sitwasyon. Tulungan po tayo mga kababayan at uh, makiisa po tayo sa laban ng COVID nineteen. Laban po nating lahat ito. Mag-ingat po tayo at magdasal na matapos ang krisis na ito para patungo na po tayo sa pag-unlad ng ating lalawigan. Maraming salamat po at pagpalain kayo ng Panginoon.
Maraming salamat po, Governor Presbitero Velasco Junior, ang ating pong gobernador dito po sa ating lalawigan ng Marinduque. At muli po, yan po ang tinig ng ating gobernador, hinggil naman po sa uh, development patungkol po sa General Community Quarantine o sa pagsasailalim ng ating pong lalawigan sa General Community Quarantine o G C Q. Maraming salamat po, Governor, at mabuhay po kayo dyan sa ating uh, pamahalaang panlalawigan ng Marinduque.
Maraming salamat, Romy. Okay, thank you.